Jackie, gusto ka ng kapatid ko.
Alam ko. Pero ikaw yung gusto ko. Gusto mo rin ba ako?
Kung pwede lang. Pinakasalan na kita. Pero...
Pero hindi pwedeng sarili mo lang yung iniisip mo. Hindi lang to tungkol sa kung anong gusto mo. Mahal mo ang kapatid mo. Choice eh. Tinaas mo ko eh. Ang taas. Ang hirap maiwan sa ere. Ang hirap. Kapatid yung kalaban ko eh. Huwag mo na ulit gawin yun ah. Huwag ka na magpaasa na kaya mo ako mahalin kung hindi mo rin ako kaya panindigan. Ang sakit eh.
Jackie.
No, wag. Ikaw yung nagturo sa akin na kapag mahal mo, kahit mahirap, kakayanin. Kaya ko to. Parati mo sinasabi sa akin na isipin ng ibang tao. Kailan naman yung ikaw? Hindi pwede bigay lang ng bigay, Kiko. Mauubos ka niyan. Matuto ka rin tumanggap. Kung di man ngayon, sana balang araw, makita mo yung Kiko na nakikita ko. A person who deserves complete love and acceptance. A love that is as giving as he is.